At bangkay ng lalaki natagpuan sa ilog sa Barangay Balagtas, Batangas City. Para sa detalye, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Natagpuan ang bangkay ng isang hindi pa nakikilalang lalaki sa ilog malapit sa Star Tollway, Barangay Balagtas Exit sa Barangay Balagtas, Batangas City, bandang alas nuwebe ng umaga nitong Lunes, Setyembre eight. Ayon sa Batangas Police Provincial Office, ang katawan ay unang nadiskubre ni Eric, trenta'y kwatro anyos, mula sa Lipa City. Agad na rumisponde ang Batangas City Fire Station at nagsagawa ng retrieval operation kasama ang B F P S R F, ambulance team at mga lokal na otoridad. Sa ngayon ay nananatiling hindi pa nakikilala ang biktima. Inilarawan itong isang lalaki, tinatayang nasa edad trenta hanggang kwarenta, may taas na limang talampakan at tatlong pulgada o five three. Payat ang pangangatawan at nakasuot ng itim na hoodie, jacket at jersey shorts. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan at sanhi ng pagkamatay ng naturang biktima. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.